Ito na, ito na guys. So, President Rodrigo Duterte, ay sorry, former President <laughs> Rodrigo Duterte, among many other things, nung tinanong siya about the Quiboloy issue, sabi niya, alam mo ba, nasan si Quiboloy? Tinatago mo ba yan? Baka accomplice ka, ganyan, ganyan. Sabi niya, wala akong alam dyan. At sabi niya kay Quiboloy, huwag mo ako <laughs> idamay, ikaw yung wanted. Ako, <laughs> prosecutor ako. Ayun. What is happening there? Di ba siya yung chief administrator ng mga ari-arian ni ano, self-appointed? So, is Duterte just being funny or <laughs> this really is how it works? There's no honor among fill in the blanks, di ba? Ikaw, Mark, anong basa mo about the bahala ka dyan? <laughs> Parang ganun ang ginawa na. Sige na, ganun, ganun. Bahala ka dyan. <laughs> Ginanon lang siya eh. O ano.
Parang hirap pa, parang hirap paniwalaan eh na wa- hindi niya alam or walang ano. Hindi, pero syempre sasabihin niya 'yon kung kung sabihin kung sabihin niya otherwise, di magiging accessory siya sa krimen, di ba? <laughs> So, syempre no choice siya kahit alam niya o hindi, kailangan niya sabihin 'yon na, na wag niyo ako idamay, wag kong ano. Pero alam naman natin eh, alam naman natin kung nasa Davao pa si Quiboloy na lahat, kumbaga, walang walang dadaan sa Davao nang hindi alam ng mga Duterte. Kaya yun lang yun. Kung, kung wala na sa Davao si Quiboloy, pwede nga nga hindi alam ni Digong. Pero kung nasa Davao pa yan, imposible na hindi alam ni ano ni former President Duterte kung nasan yung whereabouts ni Pastor.
Ikaw, Sir Ronald.
Richard, hindi ako, hindi ako naniniwala ron, no? Hindi ako naniniwala ron na na nilalaglag niya si Quiboloy. Magkatali ang bituka niyan eh. No? Yung uh, yung inamin niya dati na kung merong ari-arian si Quiboloy, hati sila lagi. Kung merong bibiling kotse, bahay, barel, at uh, sasabihin ko nga sana, pero baka ma-edit na naman ako ni Richard eh. No? Eh, lagi silang magkahati.
Ay, ay, ay,
<laughs> Lagi silang magkahati. Pag uh, inaamin naman ni Kwan yan eh. At uh, uh, kaya siya yung nat, natu, natural.
Hello, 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 can't hear. Hello, hello.
Kaya siya yung natural na administrator.
<laughs>
Siya yung natural, hindi hindi kukuha ng ibang administrator si Quiboloy maliban kay Digong, no? Para protektahan yung kanilang bituka, no? Tapos yung sinasabi ni Digong na, "Uy, diyan lang, nandiyan lang yun sa bundok," no? Uh, baka yung opposite ang uh, totoo. Baka wala doon sa bundok, <laughs> no? Sabi niya, puntahan niyo yung mga bahay pero kailangan niyo ng uh, ng individual warrant of arrest. Parang nilolo, <laughs> parang parang nalolo, nag-uulol si Digong eh. Punta kayo doon sa mga bahay diyan, nandiyan lang 'yon. Pero magka mag, mag-issue kayo ng kwan, ng uh, uh, ng uh, ng warrant sa bawat bawat bahay para ma-check niyo, no? Parang inuugok lang sila eh, yung mga N B I tsaka yung mga pulis, no? Dahil hindi magtatago si Quiboloy sa isang karaniwang bahay, <laughs> no?
Nandiyan na yun sa Oo, meron na yung tinataguan diyan with all the comforts, 'no?
Parang kailangan mala-mansyon, parang bahay ninyo na sixteen minutes mag-park.
Eh, with all the comforts na nakasanayan niya. Kaya 'pag sinabi ni Digong, "Oh, nandiyan lang yun sa bundok, puntahan niyo.
Self-appointed.
Puntahan niyo yung mga individual na mga bahay diyan sa bundok." Ah, at basta titignan ko yung opposite, 'no, yung opposite. Ang problema dito sa N B I tsaka sa police, 'no, ah, medyo pinitik ko nga yung, ah, abogado na nag-serve ng warrant, eh. Sabi ko, "Saan ba kayo pumunta?" "Ah, pinuntahan namin yung kuwan, yung kanyang, ah, office at saka yung kanyang bahay." Sabi ko, "Eh, yun yung pinakahuli na pagtataguan nung hinahanap niyo.
<chuckles>
Ba't naman magtatago sa office tsaka" oo.
Ano naman, Ronald, reverse psychology, hiding in plain sight, strategy.
Oh, ba't naman magtatago sa bahay tsaka sa office, 'no? Ayun, sabi ko, "Pinuntahan niyo ba yung buong kuwan, yung buong property?" Hindi raw, 'no, gano'n, gano'n. So, sabi ko, "Hindi niyo mahuhuli 'yan." 'No?
Baka meron siyang underground na golden mansion, di ba mga ganon?
Oo. Eh, posible yun, posible yun.
Oh, underground bunker dun sa Kingdom
Oo,
Oo, meron yun.
siguro.
posible yun, posible yun, 'no, posible
Tingin ko nasa Kingdom lang si Quiboloy, sa ilalim.
Oo, posible yun, 'no, posible yun.
<laughs>
Pero pupuntahan mo yung office
<laughs>
<laughs>
office at saka yung bahay, oh, 'di ba, eh, at sino mahuhuli mo nun, 'no?
Correct, correct.
Sabi ko nga Oo.
Baka diyan sa City Hall sa Davao, wala kaya sa City Hall?
Oo, sabi ko nga marami naman tayong modern technology, 'no?
<laughs>
Marami tayong modern technology para hanapin, 'di ba?
<laughs>
Para malaman kung
Akala ko ba under surveillance ng ano?
Oo.
'Di ba sabi niya under surveillance siya ng C I A, ng F B I.
Oo, oh, kaya
Yeah.
Oh, di ba? Eh di dapat alam na kung nasan siya ngayon.
oo. Oo, tsaka usually yan, dahil ang tagal na, eh, 'di ba ang tagal ng gestation period, eh.
<laughs>
'Di ba ang tagal na na yung, ah, lalabas yung warrant, 'no, et cetera, et cetera.
Yung build up.
Eh, ano 'yan, imo-monitor mo lang, isu-surveillance mo lang 'pag lumabas na yung warrant ng D O J, 'no?
Oo, medyo medyo Pero Sir Ronald, Sir Ronald, ang kutob ko may gagawin na Netflix series kaya kailangan ipatagal.
Eh, sobra naman tayong magaling, 'no? Sobra naman tayo, ang tawag mo, gentleman. <laughs>
Siguro na-coordinate niya ng Netflix producers.
Oo.
Hindi mo na hulihin, bigyan natin ng suspense yan kasi kailangan natin ng season two. <laughs> Pang season two ito eh.
Alaska ko nga yung kaibigan ko N B I, sabi ko, "Ano ba naman ano ba namang klase 'yan?"
<laughs>
Sabi niya, "No comment." Sabi ko, "Para kang si Sara, no comment."
<laughs> Medyo mahilig mag no comment, no comment, no comment, no comment.
<laughs> Oo.
Sir, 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 sa tingin mo sa Pilipinas pa rin siya?
Oh.
Hindi siya nag-Japan? Ay, Japan, <laughs> nag-China. Sorry kasi likod mo Japan eh. <laughs> Kaysa sa China?
Hindi ako magugulat kung nakaalis na siya dahil itong ikalawang warrant, kuwan na 'yan, eh, non-bailable na 'yan, eh.
Ah, ah, tama, tama ka.
'No, ah.
Medyo walang lusot.
Kung ako si kung ako kasi si Quiboloy, maglalabas ako ng maraming false flag. Mga false flag sa aking abogado, yung napakagaling na Attorney Topacio, na laging sinasabi, "Hindi, nandito siya, kausap ko."
<chuckles>
'No, sabi niya laging sinasabi. Pwedeng false flag 'yan, eh, na na yung tunay na nangyayari, hindi yung sinasabi ng abogado, 'no?
Correct.
Lalo na kung yung abogado ay si Attorney Topacio. Hindi talaga nagsasabi ng totoo yun.
Oo. Ay, wala akong sinasabing gano'n. Alam mo, Sir Ronald, ako ay open-minded ako diyan.
<laughs> <chuckles>
Open-minded tayo diyan. Baka naman ma Mag, mag,
Oo. Kaya hindi ako magugulat, 'no, ah, puwedeng nandito pa siya pero hindi ako magugulat kung nakaalis na. Lalo na sa sa context na alam niya na yung i-issue na warrant sa kanya ay non-bailable. Yung una hin hindi, 'no, pero yung mga susunod, yung mga sumunod ay non-bailable na 'yan. Eh, hindi yan papahuli ng buhay. Iyon ang totoo sa sinabi niya, hindi siya papahuli ng buhay, 'no. At hindi rin siya magtatago katulad naming mga mga dating re mga dating mga aktibista, hindi na oo.
yun lang. Alam na, yan na, yan na.
Kami puwede kaming magtago kahit diyan sa mga squatters area, kahit diyan sa mga sa Bangkulasi, sa Navotas, sa Sapang Palay, 'no, puwede kaming magtago diyan.
Red tag na natin to.
Diyan kami sanay magtago dati, eh, nung martial law. Pero si Quiboloy, magtatago sa Camarin, magtatago sa sa Smoky Mountain, hindi yan magtatago roon, 'no? Magtatago yan dun sa tataguan ni Richard Heydarian.
Saan? Saan yun?
<laughs> Yan, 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 yan.
Hotel California. Yan. Walang lalabas na, no?
<laughs>
<laughs> Sir Mark, ikaw naman, anong basa mo? Nasa loob pa siya ng bansa? Nasa China? Nasa Dubai?
Mahar ma mahirap basahin baka nga nakaalis na, eh.
Nasa yacht?
Oo.
<laughs> Ikaw, anong, anong, anong feel mo bilang isang related kay Harry?
Oo.
Anong, <laughs> anong feel mo?
<chuckles>
<laughs>
Tahimik, ah, yung tatay mo.
Pero pero wala pang lumalabas na mga kasi kung nag-abroad dapat kahit papaano may konting chatter na maririnig, eh.
Eh.
Oo, may mga lusot.
Ah, ano, eh, ga ganun talaga kumbaga napaka-quiet nila na ilabas talaga. Kahit
Oo.
Oo.
konti meron 'yan, eh, meron 'yang ano, eh, pero walang walang tahimik, eh, walang rumor na kahit ano na nandito na sa na ganitong bansa, nag-backdoor na sa Malaysia o ano.
Nag-shopping sa Hong Kong.
Kasi ayun, eh, wa walang walang
<laughs>
<laughs>
kahit anong ano, eh, walang kahit anong, ah, ingay o ano, eh. Usually meron 'yan kahit konti. O kaya hindi ko din sure.
Pero alam ko, Ronald, ah, Sir Ronald, ah.
Eh, ah, kung ako pakiramdam ko nandito pa din.
Oo.
Ako nasubukan ko na yan Mark, eh, 'no, a couple of times, 'no.
Nandito pa din.
May ah, may presidente na nilagay ako sa matrix, 'no, na balak daw siyang pabagsakin, 'no.
<laughs>
Eh, then and there then and there, 'no, shung!
Manila Times.
Wala na ako. <laughs> Nung martial law, yung ginagamit naming backdoor, dati, 'no.
Kaya pala, Ronald, eh, parang nakita kita dun sa Brussels isang year.
<laughs> Dati yung backdoor, 'no, diyan nahuli si kuwan, eh, 'di ba si Sergio Osmeña at saka si yung kasama niya, tatlo sila nahuli, Mark Canonigo, Sergio Osmeña.
Sabi ko, parang Ronald Llamas to. Oo. Oo.
Diyan siya nahuli sa backdoor, eh. 'Di ba ginawan pa ng pelikula yan Mark, 'di ba? Si Richard Gomez yung lumabas, yung pelikula nung kanilang pagtakas sa Bonifacio.
Ano bang title ng movie, Backdoor?
Nahuli sila oo.
Ano bang title ng movie?
<laughs> Nahuli sila
Be yun ba yung
Oo, eskapo, 'no?
Oh, yun pala.
Ganyan, sa backdoor 'yan, galing sila ng, ah, Jampiras. Ibig sabihin kung alam mo paano gawin, alam mo paano gawin at lalo na kung may suporta ka sa isang superpower, 'no? Ah, kayang-kayang gawin. Dahil napaka-porous ng ating napaka-porous ng ating borders, eh.
Pero Sir Ronald, ah. Sir Ronald. Pero Sir Ronald, ako sa tingin ko kung it's up to him, gusto niya Russia, hindi China. Diba?
Oh, dahil malapit sa Ukraine.
Tsaka maganda, magandang panahon dyan sa Russia, di ba?
<laughs>
Magandang buhay dyan. Baka naman, baka naman!
<laughs>
Kahit Siberia siguro okay na sa kanya. Vladivostok, yung mga ganun.
<chuckles>
Malapit lang sa ano yan. Basta China, Russia, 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 eh, feeling ko.
Oo. O baka pumunta rin siya ng East Timor kasama ni Teves, dahil parehas sila ng abogado ni Teves, eh.
Eh, mag-golf sila.
<laughs>
Ang klase nag-golf-golf pa. Wait lang, Mark, anong uh, update kay Bantag?
Oo, 'di
Parang ano yun ah, ano nangyari doon?
Mga ano nga ba nung isang araw parang, ah, may may sa bahay niya hinanap uli, hinahanap pa din, eh, wala pa ding ano, eh.
Di ba parang may update? Siya pa yan na <laughs> hindi hinanap, Sir Ronald. Bantag na nga lang, di nila mahanap eh.
Bakit oh, pero bakit sa bahay bakit sa bahay hinahanap?
Self-proclaim pa.
<laughs>
<laughs> Ayan na naman tayo.
Hindi, me merong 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 sinearch hindi ko maalala kung ano yung sinearch nila nung isang araw, eh.
Ayan tayo.
Pero wala, ano, wala pa, hinahanap pa rin. Pero tingin ko si Quiboloy ano, eh, parang pa ah, 'pag tinitingnan ko parang hindi niya kayang iwan yung kanyang Glory Mountain, eh, yung kanyang kingdom, eh, parang tingin ko baka di maano nung pride niya, parang
<chuckles> Kaharian. <chuckles> Na
<clears throat>
mas mas mabuti pang mamatay na lang siya doon sa ano, kaysa magtatago ako, eh, matanda na din siya, 'di ba?
Grabe ka naman, Mark.
Matanda na din siya kumbaga kung magtago siya sa ibang bansa baka doon siya abutan. Para parang pakiramdam ko ano, eh, 'pag the more na I I look at it parang hindi niya kayang iwan, eh, yung yung kanyang binuo, 'di ba,
Lalo na Lalo na sa lalo na
Yung kanyang
na
sa China, Mark, pinapat pinapatay yung mga sekta ro'n.
chart, charter plane.
Yung, ah,
Hmm.
Oo, ayaw nila ng kulto doon.
ah, Falun Gong, yung Falun Gong inuubos yun.
<laughs> Ayaw nila ng kulto-kulto doon.
<laughs> Oo, walang respe walang respeto ang China sa mga kulto.
Delikado sila dyan.
<laughs>
Pero, Mark, may tanong dito, may Palmolive daw sa China kasi wala daw sa Russia ang Palmolive. Ano ba yung Palmolive?
<chuckles>
Skincare ba yan?
'Di yun yung yun yung mga ano, eh, parang mga kasama niyang girl, ah, yung mga kasama niyang
<laughs>
Ah!
girls.
Shucks!
Chorus, yung chorus.
Shucks. Oh my God, sorry, I'm so ignorant.
<laughs> <laughs>
I thought it's a skin product, Palmolive.
Hindi ko ma hindi ko ma hindi ko maalala kung ba't ganon yung tawag, eh, pero yun yung sinasabi sa akin.
Walang pal.
Dahil makikinis, makikinis kasi.
Oo.
Ah, yung skin, di ba?
Palmolive girls, 'no?
Ah, okay.
Oh, makikinis, mga tisay, 'no?
I thought it's a skincare. Ay, nako, wala akong no comment ako dyan.
Parang parang yung parang yung form parang yung Palmolive face ni Richard, ayan ganyan ang itsura ni Richard, ang mga Palmolive.
Ah, ayan tayo. Sir Ronald, baka naman.
<chuckles>
Baka magka-interesado yung mga tao bigla sa akin ng maling ano, anggulo, di ba?
Oo.
Okay, okay.
Pwede kang pwede ka Richard, pwede pwede kang pwede kang commercial ng Palmolive.
Tama na yung mga backdoor discussion na yan. <laughs> Tama na yung mga backdoor discussion na yan. Baka ma- maano tayo, ma-M T R C B tayo. Thank you very much sa mga dalawang gentlemen. Reminding again, gentlemen. Sa next episode naman, pag-usapan natin itong, uh, ano ba?
Trilateral.
Pag-usapan natin, hindi, pag-usapan natin yung, yung Octa survey. Maganda.
Trilateral.
Ah, okey.
Kasi, oo. Ano, ah, oo nga pala, trilateral. Hindi, sa dulo na yung geopolit-, politika muna tayo sa Pilipinas.
<laughs>
Mamaya na si Biden.
Okey, okey.
Baka matulog ang mga tao.
Okey.
<laughs> Mamaya na si Biden. Okay, okay. Thank you, thank you. Oy, thanks, Mark. Ah.
<chuckles>